Goods. So, nga mga pala mga boss, uh, ilalagay muna natin yung o-ring dito sa gilid. So dito, susunod ko na lang ilalagay yung o-ring kasi tatanggalin ko pa to, tsaka lalagyan ko pa to ng tread eh. So dito na lang tayo muna maglalagay ng o-ring natin. Yung o-ring natin mga boss, oh. Yung tinesting natin nung nakaraan. So sakto lang yung pagka ano natin. Pangit naman kasi yung masyadong malaki yung o-ring. Yan oh, mahigpit na na mahigpit mga boss oh. Parang ayaw niya na pumasok ah. So yan. Maganda kasi pag may o-ring mga boss para sure na sure yung ano niya na walang singaw. Yan. Ayan, dali natin mga boss. So ayan mga boss. So bubutasan natin mga boss, kaya lalagyan natin ng tread. So ito mga boss, uh, nabutasan na natin una ng drill bit. So ito, wala kasi akong size na ganito yung ano niya mga boss, oh, eleven point five eight. So wala tayong butas na pangbutas na ganitong drill bit. So yung gagamitin natin, ito na lang yung carbide natin na pangbawas, para madandahan natin pagbawas mga boss, kasi pag drill bit na malaki, baka hindi na magkasya yung pang thread natin mga boss.
So testing natin mga boss ha. Hmm, kasya na or hindi pa. Ayan. So tamang-tama lang, medyo hindi siya masyado masikip. So ayan mga boss, yung setup natin. Goods. Ayan, tanggal ah. So yung may-ari, ito lang yung pinadala, yung cap. So hindi natin pwede magaya yung thread niya kasi nga hindi niya pinadala yung unit niya. So gumawa tayo nito. Uh, ano lang to ng motor mga boss, yung putres lang. Yan. So ginawa muna natin, nag-thread tayo dito para malaman natin kung tama na yung sukat yan. Pagka tsak, sakto na, tsaka tayo gumawa ng uh, nag-thread dito para yan. Ito nyo, ganyan lang yung technique mga boss pag nagawa kayo uh, ito lang yung pinadala sa inyo. So gawa muna kayo ng mail na ano, na ito yung ano natin. Tapos bawasan natin yung bibig niya mga boss. <clears throat> Tapos testing natin ulit kung uh, kasya lang yung ano natin. Yan mga boss oh.
Kasyang kasya lang mga boss. Kasyang kasya lang. So pwede na ito mga ano mga boss. Pwede na itong ipadala ito mga boss sa kanya, sa may-ari. So tanggalin muna yung ano mga boss, yung ah, ano niya, tawag nito, yung mga naiwan dun sa loob na ano natin. Yung mga boss, saktong sakto lang yung size. So tanggalin muna natin mga boss para kasi maraming pumasok ng mga ano mga boss eh, rebaba. So yan mga boss sa loob oh. Ginawa natin. So may o-ring na yan mga boss, lagyan na natin ng o-ring. Yan oh, sa loob niya. Tapos ito, maraming laman mga boss oh. Kaya kailangan muna natin tanggalin kasi baka hindi ito maano ng may-ari. Hindi niya ma tawag nito. Hindi niya matanggal. So delikado yan pag naano sa sa ano natin mga boss unit. So tatanggalin muna natin lahat para walang sagabal sa loob. Yan. Bali, nilagay na natin sa plastic mga boss kasi baka mahulog yung mga parts niya. So ito mga boss oh, yung ano natin. Kailangan. Yan. Tapos yan mga boss oh. Yan. So ipapadala na ito natin mga boss sa may-ari. So yan mga boss. Medyo ano lang to mga boss, medyo Mahal lang yung mga parts niya kasi binibili natin tong mga aluminum. So mabuti lang yung may-ari yung bumili, kaya hindi na tayo bumili. Pero kung wala, walang padala yung may-ari, so bumibili talaga tayo ng mga ganito na tube, yung ano, yung bilog. So mahal kasi mga boss yung ganyan na ano eh. Ganito mga boss, oh. Yan. Mahal. So yan yung ginagawa natin. So yan mga boss, uh, maraming salamat ulit sa panonood nyo. Uh, ingat sa inyo lagi. God bless and